Ito, real talk. Hindi lahat na nagbibigay ng advice sa'yo eh para sa ikabubuti mo, na sa'yo ang last decision kung gagawin mo o hindi. Titignan mo yung pros and cons, kung ano yung makakatulong at hindi, ano pwedeng mangyaring maganda at pwedeng hindi. Tignan nyo, nung nagsisimula ako from commercials, naging artista. Sa commercials, boom, twenty-four commercials in ten months, sikat na sikat, nakabili ng bahay, kotse. Nung nag-artista, boom, matamlay. After five years, boom, sumikat na malupit. And then maraming mga kamag-anak, syempre nasa States, ibang bansa. Mag-Hollywood daw ako, sideline daw, sideline daw ako, waiter, audition, baka makakuha. Sabi ko, okay na ako dito. Ito yung matagal kong pinangarap na sumikat dito. Kasi kung para sa international naman ako, tatawag naman sila, lalo na ngayon may social media, diba? Tapos nakapag-world tour naman po kami ng grupo namin dati. Nagra-rap ako, kumakanta, sumasayaw. Buong, buong mundo, naikot namin sa, sa buong mundo, hindi lang Pilipinas, buong sulok din ng Pilipinas at buong mundo. So very grateful ako sa inyo lahat at thank you po, Lord, sa blessings. Tama kayo.